Pero ito yung tanong ko eh, hindi yung excited ka pa sa pagpasok ng taon or excited ka pa rin ngayon. Ang tanong, gaano ba yang tatagal? Okay? Hanggang saan ba yan tatagal? Sino sa inyo rito nag-New Year's resolution na? Alam nyo ba yung New Year's resolution? It's the set list of things to do for the first week of the month ng January. <laughs> May kaibigan ako eh. Sabi, alam mo, Pastor, ang New Year's resolution ko, hindi-hindi na ako bibili ng yosi. Ba? Sabi ko, okay yan ah. After 2 months, 2 weeks lang pala, 2 weeks lang ha. Nakita ko, nagyoyosi na. <laughs> Sabi ko, kala ko New Year's resolution mo, hindi ka na bibili ng yosi. Pastor, totoo naman. Hindi ako bumibili. Nanghihingi na lang ako. <laughs> Patay. <laughs> Pero hindi ang pag-uusapan natin. Ang pag-uusapan natin, yung may mga bagay na ayaw mo nang bitbitin sa 2025, may mga pangyayari, experiences na alam mong nakasira sa diskarte mo ng 2024, alam mo nakabagal sa career mo, alam mo nakabagal sa relasyon nyo para maging fruitful. Ito yung mga bagay na minsan hindi naman siya kasalanan. Minsan mga bad habits lang. Okay? Sobra ka magbabad sa telepono. Okay? Parang nagsi-CR ka na lang, daldala mo pa yung telepono mo. Or minsan naman, mas malala na may unforgiveness ka. Karga-karga mo yung galit sa nanay mo, sa kapatid mo, sa opisina mo. Right? And ngayon 2025, alam mong yun yung nakasira sa career mo, hindi ka nakafocus last year, hindi ka nakabenta. Pero somehow, parang ang hirap, alright, dalin pa rin sa 2025, pero ang hirap din maiwanan. So I don't know about you. Maybe some of you may mga bad habits na panay ang add to cart mo. Alright? Panay ang gastos mo. Nabaong ka sa utang ng 2024. Nasanla mo pati kidney mo. I don't know. So parang ngayon, baguhin ko na yung diskarte ko. Okay? So paano ba, ano ba dapat na diskarte natin? Okay? So meron ako magandang verse sa Philippians 3, verses 13 to 14. Sabi ni Apostol Pablo, "Brothers and sisters, I do not consider myself yet to have taken hold of it." Right? Sabi, "But one thing I do, forgetting what is behind and straining toward what is ahead, I press on toward the goal to win the prize for which God has called me heavenward in Christ Jesus." So, ang galing lang na sinabi ni Paul, sabi niya, kung ako tatanungin mo, ang dami ko pang pwedeng i-improve sa buhay ko. Pinag-uusapan po natin si Apostol Pablo, ha? One of the greatest apostles ever lived. Almost, alam niyo po, more than half ng New Testament, alam ko sinulat na tong tao na to.
Pag tiningnan nyo to, yung kung Christianity, Christianity lang, wow, baka next to Jesus na yung level na to. And yet, sabi niya, in all humility, sabi niya, kung ako tatanungin nyo, ang dami ko pang dapat i-improve sa aking spiritual walk, sa aking journey dito sa mundo na to. And then, kumambyo siya, one thing I do. Okay. So, madali-dali ito, isa lang. Isa lang daw ang dapat niyang gawin. Isa lang daw ang gagawin niya. And then, pag sabi niya ng one thing, parang dalawa naman yung sinabi niya. Forgetting and then moving forward. So parang, paano yon? Nung pala, ang ibig niya sabihin, alam niyo yung coins? Di ba yung barya, yan, si Manong driver ng Grab na sinasakyan mo ngayon. Good afternoon, Manong driver. Yung coins, may dalawang sides, tama po ba? So isa lang yung coin, pero two sides po siya. So para po itong ganito. Sabi ni Paul, if there's one thing na gagawin ako, kakalimutan ko na yung nakaraan and I'm gonna look forward sa hinaharap. I'm gonna press toward the goal. So, himayin natin yan, okay? Sa first segment natin, meron pa tayong mga 12 minutes na natitira. Himayin ko lang muna tong una at pangalawa and then yung pangatlo, ano yung magiging solusyon o effect ng gagawin natin. Forget what is behind. Mga kapatid, have you ever felt na ang bigat-bigat ng dala mo from past mistakes, failures, regrets? Maaaring hindi ka magaling na ama, alright? Maaaring pabaya kang ina, maaaring estudyante ka na hindi mo inayos yung pag-aaral mo last year, maaaring nalulung ka sa bisyo, maaaring may mga nagawa ka na hindi mo dapat ginawa, kayong mag-boyfriend, girlfriend, and then alam mo na ang bigat ng last year mo, okay, financially, emotionally, relationally, physically, kaya ka nagkasakit dahil sa bisyo mo yan, nagpupuyat ka, and then papasok ka na maaga, lasing ka kagabi. So parang, Pastor, gusto kong matanggal to eh. So sabi rito, kalimutan mo lahat ng mga nakaraan na pangit. Well, Pastor, ang dali niyan sabihin, but it's hard to move forward kung kargado ka nga. So si Apostol Pablo, nire-remind tayo na kaya natin yan. Paul, same thing po kay Paul. Meron siya mga painful at shameful past. Okay? Dati masama si Paul. Pinipersecute niya mga Kristiyano. Instead na sundin niya si Jesus, hindi niya alam, eh pinipersecute niya si Jesus. So, ano yung mga pwede nating gawin in terms of forgetting the past? Well, spiritually, i-let go mo yung guilt and condemnation. Alam niyo po, matinding kalaban to ha. Si Satan, okay, si Taning, okay, tinan mo yung katabi mo. Oh, hindi yan yon, okay? Tinan mo yung katabi mo, hindi yan si Taning, okay? <laughs> So, <laughs> alam mo yon, yung si Taning, ang style niya, Iko-condemn ka. Napakasama mo. Pasimba-simba ka pa. Ang dami mong ginawang masama kahapon. Nagpornography ka lang kagabi. Ngayon, nakikinig ka ng mga Christian song na yan. So, ang tendency, you feel the guilt, you feel condemned. Alright? But you know what? Jesus already paid for our sin. Kung naniniwala ka may relasyon ka sa Diyos, pinagbayaran na ng Diyos ang mga kasalanan natin in the past. So, point number one, kung gusto mong maka-move on, forget mo muna yung let go of the past sin, yung guilt, yung condemnation. Perfect si Satan dyan, magaling si Satanas dyan. Iko-condemn ka, alright? Number two, forgive yourself. Ito, matindi to. Patawarin mo rin sarili mo. Alam niyo, minsan, failure ka as a mother, failure ka as a father, failure ka as a child, yung hindi ko tinapos yung pag-aaral mo, nagbisyo ka. Sometimes it's hard to move on kung magdo-dwell ka. Sino sa inyo rito, marami kang what ifs? Alam niyo what if? What if hindi ko siya sinagot na yan, no? What if hindi ako nangutang? What if hindi ako nag-abroad? Ang dami natin minsang what if, ano? And sometimes hindi natin mapatawad yung sarili natin sa mga kapalpakang ginawa natin. But let me tell you something. If you run to God, right? And then nag-ask ka ng forgiveness, I believe the Lord has already forgiven you and you can forgive yourself. And then thirdly, forgive others. Ito pinakamahirap kasi. Alam nyo, ang may nagsabi minsan, yung daw hindi pagpapatawad ay parang umiinom ka ng lason and you're praying na yung taong nag-offend sa'yo ang mamatay. Okay? It's as if pinagdadasal mong mamatay yung tao, pero ikaw unti-unting namamatay. That's what unforgiveness does. Pag punong-puno po tayo ng unforgiveness, ang tendency po, gusto mong may masamang mangyari sa tao, gusto mong may maghirap yung tao, gusto mo rin siyang magantihan. So anong nangyayari? Tayo rin nagiging bitter, nagiging ano rin po tayo, yung anger, nasisira araw natin pag ini-stalk mo siya sa Facebook. So, I'll tell you something. Forgiveness is more for yourself. Pag ikaw ay nagpatawad, actually, it's more for you more than for the other person. So, i-release mo yung tao. Una, i-release mo yung sarili mo, i-release mo yung tao. Pangatlo, paano mag not dwell in the past? Paano tayo, ano ang picture po ng forgetting what is behind? I-release mo yung mga unhealthy habits. Guys, makinig kayo. Ngayong taon na to, may mga tao kang dapat i-unfriend. Ayun. May mga tao ka na nakabagal sa movement mo, nakabagal sa trabaho mo, nakabagal sa career mo, nakabagal sa relasyon mo sa Diyos. Kasi bad company corrupts good morals.